Ay, nako. Talo na naman ah.
Tay! Hindi kasi ako nakapagpagupit.
Oh.
Okay na ba? Ano ba itsura ko? Ha?
Oh! Saan ka pupunta? May lakad ka ba?
Wala.
Eh, ba't bis na bis ka dyan?
Eh, bibisitahin kasi ako ng shota ko eh.
Ano? Ikaw pa talaga bibisitahin?
Oh, bakit? Ito talaga, Tay. Ano ka ba? Nga pala, Tay, yung shota ko kasi gusto kayo makilala, mga pamilya ko. Eh, nakakayang sabihin, Tay, pero balak na niya akong pakasalan eh.
Ikaw pa talagang papakasalan ha?
Bah, parang wala kang bilib sa akin, Tay, ah.
Iba ka din ah. Di naman. Bilib naman eh.
Di lang yun, Tay, ah. Di lang yun. Alam mo ba kung gaano kaganda yung jowa ko? At isa pa, sobrang talino nun. At higit sa lahat, napakayaman nun.
Aba, aba teka. Mayaman?
Oo! As in mayaman!
So, ibig sabihin, pag napangasawa mo yun, mababayaran na natin yung utang natin sa bangko?
Nakabatay, hindi lang yun. Sisiguraduhin ko sa'yo na magiging masarap ang buhay mo. Ganun ako pumili.
Iba ka talagang pumili. Nabilib na bilib ako sa'yo eh.
Siyempre, Tay!
Oh.
Ah, mano ba, tay? Kuya.
Oh. May pera ka ba dyan?
Eh, tay, meron. Kaso pang budget ko na lang to eh.
Okay na. Bigyan mo na.
Bigyan mo na! Bigyan mo na!
Eh, tay, mawawala naman ako ng budget sa...
Eh, ang dami sinasabi nito!
Oh, huwag mo nang bawasan yan. Okay na yan.
O, teka, teka. Ipasalubong mo. Asan?
Eh, wala kuya eh.
Ano wala? Pambihira naman talaga to tayo. Ano ba silbi nyo dito?
Teka lang. Bakit ito lang? Kulang to.
Eh, tay, ayun na lang natira sa budget ko eh.
Nga pala, darating yung girlfriend ng kapatid mo. Ayaw na ayaw kong makikita ka. Bobo ka eh, mamaya kung ano-ano pa sabihin mo. Huwag
O, narinig mo yun, ha?
ka lalabas ha. Sige na.
Oy, teka lang, teka lang, teka lang. Kinakausap pa kita. Ha? Bastos ka na. Ano ba? Ito tatandaan mo, ha? Huwag na huwag kang lalabas. At kung pwede, ipagluto mo ako yung pinakang masarap. Yung pinakang masarap mong recipe. Ha? Maayos yung bisita ko, kaya ayoko mapapahiya. Tandaan mo yan, Jeboy, ha? Sarapan mo.
Okay? Nagkakaintindihan tayo?
Sige po.
Huwag lalabas, ha?
Pwede ng pampuhunan to ah. Mukhang makakabawi ako.
Ay, tigil-tigilan mo muna yung sigaret. May bisita ako.
Naglilibang lang eh.
Oo nga, tigilan mo muna yan. Ang gawin mo, maligo ka muna, magpalit ka ng damit para di nakakahiya. Ano ba?
Ay.
Sige na!
Gusto mo yung... Ano bang kailangan ko isuot yung...
Oh. Sige na, tay. Sige na, bisa. Ah, mamaya dito na yun. Ah, pasok, love.
Hi! Ay, sige. Ah, nasan yung family mo?
Ha? Ah, nagbibihis lang si tatay. Ah, tay!
Oh! Uy, kumusta?
Ay, bless po.
Bait talaga ng magiging manugang ko ah.
Ba, hindi lang basta mabait, di ba, tay? Sabi ko naman sa'yo eh.
Ah, nauuho ka ba, Ineng?
Tay, huwag mo na tanong yun.
Ah, Marimar!
Sir! Ah, siya nga pala, sir. Malapit na maluto yung tanghalian.
Ano ka ba? Ipagtimpla mo muna ng Diyos yung bisita na Charles!
Ah.
Alam mo ba, love, yan si Marimar. Napakasarap magluto niyan. Sisiguraduhin ko sa'yo na magugustuhan mo yung...
Talaga?
Ay, nako, sir. Hindi po ako yung nag...
Oo! Oo! Ito si Marimar, di naman tinatanong. Pasensya ka na, love, ha? Ganyan lang kami magbiroan dito. Yan si Marimar kasi hindi pa nag-toothbrush.
Ito.
Siyempre nakakaya mamaya tumalsik sa'yo yung laway, di ba?
Ah, <laughs>
Marimar, sige na, punta ka na doon.
Ang daldal eh. Sige na, sige na. Ang daldal mo eh. Sige na!
Sige na, sige na. Pasensya ka na doon, ha?
ano ka ba? Okay lang yan. Mukha naman siya mabait.
Ah, oo, nga pala. Ah, kayo muna ni tatay mag-usap dito, ah.
Hmm.
May asikasuhin lang ako doon.
Ah, sige. Ah, Tay, ilang taon na po kayo?
Sir Jeboy! Sir Jeboy, ako na po dyan. Doon ka na sa dining area kasi kakain na.
Hindi, sige. Mamaya na ako kakain. Ayaw naman nila akong pakita sa bisita. Nakakaya daw kasi ako eh.
Ah, ganun ba, sir? Nako. Bakit naman sila ganun? Eh, dapat hindi ginagawa nila yan sa'yo kasi kadugo ka naman nila eh.
Marimar, sanay naman na ako eh. Kasi simula bata pa lang ako, pinakaya na nila ako. Kasi nung pinanganak ako ni nanay, namatay siya.
Eh, hindi mo naman kasalanan yun. Tsaka wala namang may gustong mangyari yung ganun eh.
Uy, Jeboy! Ang bihira naman, oh. Anong bilin ko sa'yo? Ha? Di ba sabi ko magtago ka? Anong ginagawa mo dito? Alam mo, Jeboy, kahit kailan, ha? Hindi kita ituturing na kapatid. Dahil ikaw ang may kasalanan nang namatay si nanay. Ha?
Siya, sige kuya. Lalayas na lang ako.
Anong lalayas? Ha?
Hoy, Jeboy. Pagsisilbihan mo kaming tatay. Saan gusto kong mangyari? Huwag kang lumabas. Ha? Sige na, Marimar. Marimar. Kakain tayo.
Sige po.
Sumisita dun eh.
Eto po, maghahain na.
Kalo naman ah.
Tay, kumain ka tay.
Ay, lapos ko lang.
Teka lang.
Bakit? Teka. May problema ba sa pagkain?
Hindi, wala. Actually, sobrang sarap. Pamilyar nga yung luto eh. Kakaiba. At isa lang yung natikman kong ganitong luto talaga buong buhay ko ng tinola. Ang sarap. Sino nagluto nito?
Ah, yung katulong namin, si Marimar. Sarap talagang magluto yun. Marimar! Marimar!
Yes, sir.
Yan. Siya yung nagluto niyan.
Marimar? Actually, familiar sa akin yung lasa nito eh. Gusto ko lang malaman ano bang secret ingredient mo dito kasi kalasa talaga siya nung tinola na paborito ko eh.
Secret ingredients. Secret ingredients po?
Yes?
Sabi mo! Sabi mo!
Meron po siyang ano, meron po siyang, nilagyan ko po siya ng crispy pata with matching onions at with garlic, chicken chili garlic.
Oh, kaya masarap, di ba?
<laughs> Wait lang. Palabiro ka talaga eh. Ano crispy pata? Eh, manok to.
Hindi po pala, hindi po crispy pata. Ano po? Buko pie po. Nilagyan ko po ng buko pie yung tinola.
Oh, yan yung nagpasarap dyan. Yung buko pa ni Marimar, di ba, tay?
Guys, niloloko niyo ba ako?
Sarap nga.
Walang buko pa dyan.
Buko salad!
Ano ba, huy?
Buko salad!
Pinagsasabi mo? Oh, huwag kang pansinin dyan.
Hindi nga. Ano nga?
Puro biro lang yan.
Kidding aside, ano nga yung nilagay mo dito?
Eh, ma'am! Hindi po kasi talaga ako nagluto niyan eh.
Marimar!
Ha? Eh, sino?
Ako po.
J-Boy?
Ma'am Virgo!
Oh my God, what a small world! Ano ginagawa mo dito? Dito ka nakatira?
Ah, hindi. Ano yan? Kaibigan yan. Ah, anak yan ng kaibigan ko doon sa probinsya. Eh, wala na matira. So, pinatuloy muna na.
Oo, kinupok ni tatay. Alam mo si tatay, mabait yan eh. Kaya matulungin. Kaya syempre, tinulungan yung tao.
Ay, ma'am, hindi po. Kapatid po talaga, tsaka anak po siya ni Sir. Magkapatid po sila ni Kuya Charles, ni Sir Charles.
Wait. Teka lang. Hindi ko maintindihan eh. Doon pa lang sa kinupkup niyo, hindi ako naniniwala kasi may trabaho si Jeboy. Actually, siya ang head chef ko sa mga restaurants ko. At isa pa, bakit niyo kinakahiya yung anak niyo? Pati ang kapatid mo.
Eh kaya nga eh, ginagawa ko naman lahat ng to para maging proud sila. Pero hanggang ngayon, kinakaya pa rin talaga nila ako eh.
Pambihira naman, oh. Ano sabi ko sa'yo? Huwag kang lumabas, di ba?
Bakit may kakahiya? You should be proud of him. Alam niyo ba? Dapat mapopromote na siya, mapupunta siya sa restaurant ko sa Singapore. Pero tinanggihan niya yun dahil gusto niya kayong makasama.
So, lumalabas na utang na loob pa namin kay Jeboy yun. Alam mo, di mo naman alam yung nangyari. Kung bakit namin kinakahiya yung taong yan. Alam mo, di ko nga tinuri yung tao yan eh. Nang dahil sa kanya namatay si nanay!
Eh sir, hindi naman po ginusto ni Sir Jeboy na mamatay.
Tumahimik ka!
Teka lang, gusto kong marinig. Bakit sinisisi niyo siya?
Dahil sa kanya, habang pinapanganak yan ng asawa ko, binawian siya ng buhay. At dahil din sa kanya kaya kami naghirap.
Hindi niyo ba naisip na hindi niya kasalanan yun? Hindi niya kasalanan na pinanganak siya sa mundong to. Ikaw na yung tatay niya, dapat tanggap mo siya bilang anak mo. Sa tingin mo ba matutuwa yung nanay niyo? Na ganyan yung trato niya sa bunso mong kapatid?
Eh, nakapag-desisyon naman po ako eh. Lalayas na lang ako sa bahay na to at mamumuhay na lang ako mag-isa.
If that's the case, Jeboy, bakit hindi mo na lang tanggapin yung offer ko sa Singapore?
Eh ma'am, dahil yan, tatanggapin ko na po yun.
Sige. If you want, kung wala kang matutuluyan, mag-offer kami ng condo for the meantime para sa'yo. At ikaw, Marimar,
Ma'am, pagkatapos nito wala na rin ako matutuluyan.
huwag ka mag-alala. Gagawin kitang waitress sa mga restaurants ko.
Ah, sandali lang, Jeboy ah. Baka pwedeng dito ka na. Kasi, alam mo naman, wala kaming trabaho ng kuya mo, wala magsusuporta sa amin.
Tsaka, Jeboy, pasensya ka na kasi medyo mainit lang yung ulo ko.
Eh, ang lalaki naman ng katawan nyo eh. Eh, ba't di kayo humanap ng trabaho nyo?
Huwag ka mag-alala. Sumabay ka na sa akin. At ikaw? Napaka-hipokrito niyong dalawa. Dahil narinig niyo na maganda yung offer ko kay Jeboy, tatanggapin niyo bigla? I'm sorry. Pero ayoko na. Nung una, tanggap ko naman wala kang trabaho eh. Pero yung ganyan yung ugali mo, I'm breaking up with you. Marimar, sumama ka na sa akin.
Yes, ma'am.
Hintayin natin si Sir Jeboy mo.
Yes, ma'am.
Pambihira, oh.
Tara na, Marimar.
Jeboy.
Jeboy! Jeboy!
Tay, paano yan? Ha?
Sino yung tatrabaho sa atin ngayon?
Alangan ako. Ako tatay mo.
Aba, tayo naman. Isinanay mo ko ng ganito eh. Di ba?
Kasalanan mo rin to eh. Tignan mo, pera na naging bato pa.
So ako pa may kasalanan. Di ba ikaw may kasalanan to? Dahil pinamukha mo sa akin na si Jeboy may problema. Ha? Mabuti pa tayo, magkanya-kanya na lang tayo. Alam naman ako mag-obliga sa'yo. Eh, hindi wala akong magandang nagawa sa akin eh. Kaya nga ako nagkaganito eh.